Ang napakagandang umaga po sa inyong mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, nagtatanim po kami ng talong sa loob po ng green house. So madali lang po, no, ang pagtatanim. So sobrang bilis. So hindi mahihirapan ang magtatanim. So tingnan nyo. So yon lang po ang maibahagi ko sa inyo, no, sa pagtatanim po ng talong sa loob po ng green house. So ayan po mga ka-farmers ang loob. So thank you.
Straight ra go.
Bye-bye.
Hindi pagtamkuan eh. Tunga dito kuan.
Yan. So bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat nating mga subscribers, sharer at commentator, mga ka-farmers, viewers. Sa inyong lahat, maraming salamat po. God bless. So hanggang sa uli, ako na po magpaalam. Bye bye po. God bless.